Okay, i-share ko lang ha kung paano magputol nitong uh, tubular. So, ito kasi yung guide ng eskwala ito. So, dapat nakadikit na dikit dito. Ibig sabihin, pantay na pantay siya dito. Ayan. Pagguhit, kaya ko ito isinyer kasi may nakikita pa rin ako na nag uh, puputol ng tubo, abingi, tabingi, hindi diretso. So, isi-share ko ito ganito. Ayan, dito, nakalapat na lapat doon. Guguhitan ngayon dito. Ayan, tingnan nyo ha. Ito yung diskarte. Lalo doon sa mga uh, baguhan pa lang. At saka doon sa, siyempre doon sa wala pang alam. Dapat pagka naguhitan na ninyo ito, nakaharap ito sa inyo, ito, ito, itong guide na ito. Yung inyong ginuhitan. Kaya sa susunod na guhit ninyo, dapat ito kita yan. Nakikita niyo yung guhit na yan, oh. Kaya dapat dito nakaganito. Ayan, oh. Ayan. Nakaganyan, diretsong-diretso yan, oh. Kitang-kita yan dito, nakaguide dito. Yun yung pinaka-guide. Ayan, tapos guguhitan. Oh, diba? Diretsong-diretso. Oh. Hindi yung pag naguhitan ninyo, gaganituhin ninyo, tapos dito ninyo kaka... Yung, nakikita ko kasi, ang ginagawa kasi ng iba eh. Ayan, di. Naguhitan. Ganun ulit, ganun ulit lang magiging sistema. O, ayan, o. Para kitang-kita ninyo kahit kayo nakaupo, kahit nakatayo, o kahit anong posisyon, kitang-kita ninyo yung guhit na yan. O, guhit ulit. Hmm. Ayan, o, kita nyo, diretso-diretso. Diba? Ganun lang ang diskarte. Sineshare ko lang sa inyo. Ayan, o. O, diretso-diretso lahat yan, o. Walang abing. Kasi yung iba ang ginagawa ganito. Yung mga nakikita ko, kaya kung ito sinare, nakikita ko pa rin eh, na ganito kaya hindi sila makapagdiretso. Ayan, o, gina-, ganun ang ginagawa ng iba. O, ayan, o. Pagkaguhit, dito tinatandaan. Pagkatapos hindi kita, dito niya tinitira. Kaya pag ano, hindi, hindi makadiretso yan, dapat ganito. Yan, yung ganyang style. Para pag pinutol, diretsong-diretso, para kung isang halimbawa ikakapit nyo doon sa paglalagyan, o, edi hindi baluktot. Dapat dito susunod lagi sa guide. Okay, katingin natin para makita ninyo na diretsong-diretso yung pagkating. Ayan, o, diretsong-diretso yung pagkakating. O. O, diba? Isinir ko lang lalo sa mga baguhan. Okay, maraming salamat.